Ito po mga kabukid. Ah, madaming ano ngayon si ano si paring Edwin, madaming isda ngayon. Mga ano, mga typis tsaka roho. Dami. Dito rin pala oh. Ba't ang daming isda ngayon, paring Edwin?
Marami nakukuha yung mga mangisda ngayon.
Yung mga mga isda ngayon marami.
Marami.
Oh, ayan po yung mga mga isda dito sa may ah, ano, San Agustin, Candaba, Pampanga oh. Yung mga nakikita niyo mga maladagat-dagatan na yan eh bukirin po yan. So dahil po sa baha eh ano, ah, biyaya na maraming isdang nahuhuli.
Biyaya.
Ayan oh. Saan ba nanggagaling yung mga isda na yan, paring Edwin?
Ah, galing ng ilog na malaki, susuba rito.
Pagka dumarating yung tubig ano?
Oo. Yung iba, lumalaki na rito.
Yung isda no?
Oo.
Naiiwan na dito, diyan na lalaki.
Lalaki na dyan.
Ba't inihiwalay mo to, paring Edwin?
Ibang presyo na maliit.
Ah, yun.
Fishball.
Fishball. Tapos dito, marami din dito mga kabukid. Ano naman to? Mga common, yung karpa. Tinatawag na karpa dito kasi sa amin mga kabukid sa may Candaba, eh common po yung tawag namin dito. Ah, isa to sa pinakamasarap na isda dito, lalo na itong mga ganito. Ano yan, may, may ano yan, may itlog. Oh, tapos ito po, eh yung ano, gatas ng kalabaw. Yun yung masustansya. Tapos nandito tayo kay ano, kay Dying Queen mga kabukid. Hello po. Good morning po, good morning.
Tagal na hinintay.
Ay, salamat po, sir.
Okay, uh, San Ildefonso po kami.
<laughs> Inintay pala tayo. San Ildefonso po ba kayo, sir?
Oo.
Oh, sila sir.
Ayan, ayan sir, namakyaw si boss ng ano, pagdaing.
San Ildefonso po kami.
Namakyaw po kayo?
Yaw ng daing.
Tinatanong ko nga, saan maka kayo vlogger na? <laughs>
Ay, hinahanap niyo po ako, sir.
Eh,
<laughs> Ah, opo, salamat po.
Sila tatay tsaka si nanay.
Ah, ayan, si sir po ay bumili ng ano. Ano pa binili niyo, sir?
tilapia, taing.
Daing.
Tilapia, daing. Ah. Ito po, galing pa ng San Ildefonso. Dumayo pa dito sa may ano, Candaba para lang bumili ng isda. Inihintay pala ako ni sir. <laughs> Buti sir, ah, nag, nagkatapat tayo. Ano po?
Kaya kaya nagulat nga ako.
Opo. Opo, salamat po. Salamat po, ma'am. <laughs> Ito, madaming isda dito si Ate Marilo. Wala ang ulang, Ate Marilo?
Wala pa. Mga ilang araw pa.
Wala. Ah, mga ilang araw pa yung ulang. Ito po yung Dying Queen dito kay ano, si Ate Rita.
Shoutout po sa mga followers.
Ayan, yung Dying Queen ng San Agustin, Candaba, Pampanga.
Okay na, tignan mo na lang.
Sir, buti nalaman niyo pong maraming tindang isda dito.
Noong pa nakaraan, eh nakikinig nga kami sa inyo.
Ay, sa akin po. Salamat po, salamat.
Pangalawang kuha na namin to.
Ah, mga mga solid followers pala natin to, mga kabukid.
Pagka baha, hindi kami, ay, hindi tayo makakatuloy. Na,
Ay, opo, salamat po. Napapanood niyo ako. <laughs> Yung mga update natin sa ba.
oo, oh, na-update.
Uh, so ngayon po mga kabukid, eh, passable po ha. Uh, itong yung, yung Dukma to San Miguel, Bulacan, tsaka yung ano, yung San Agustin to Baliwag, passable po yung daan natin. Ayan sila ma'am, galing pa ng ano, San Ildefonso.
Para lang sa isda. Ay, kalalaki naman yan, at Ate Marilo, kalalaki po niyan, ano?
Oo na. Oo nga, malalaki ngayon.
Oo, no?
Mm-mm.
Pwede ba namin malaman magkano itinda niyo yung ganyan? Ganyan kalaki.
seventy lang.
seventy lang din kahit malaki, ano? Oh, lalaki, oh. Sulit, oh.
Mm-mm.
Masarap yan. Inihaw, pangat, kaldereta.
Kaldereta,
Ano pa?
pinaksiw,
Pinaksiw, sinigang.
oh, sweet and sour.
Oh, yun, sweet and sour. Ay, dami pala kahit.
Madaming pwede lutuin din sa common.
Oo, kahit, uh, ba, dahil masarap siya na kahit anong luto.
Mm-mm. Lalo na buhay na ganyan.
Oo, press na press mga kabukid.
Mm.
Galing yan din, no? Sa likuran ni Ate Marilo. Tingnan mo, parang dagat. Eh, eh, eh bukirin yan.
Common po.
<laughs> Hi! Hi, ate, tita.
Common.
Common din, ano?
Common.
Kadaming common ngayon, ano? Oh, ito po yung mga mangisda nandun, no? Sa kabila, ayun, oh. Kakada, kadating lang nila, na naisampa na nila dito yung ano, yung mga isda nila. Paatras tayo dahil nakakasilaw. <laughs> Ah, ito, mga kabukid, oh. Ay, ayun pa pala yun, yun, oh. Ayun mo yung mga mangisda natin. Oh, nang, nag, nang, ano sila, nandadala. Pero malakas pa yung agos. Oh, ayan ang sinasabi ko mga kabukid, dito lang nila kinukuha yan sa ano, sa malagdagat-dagatan, pero bukirin.
Magandang kalikasan.
Hi, Ate Anamel. Wala ka nang hipon ngayon, Ate Anamel.
Wala pa siya.
Ay, wala pa yung mister mo? Ah, pero meron.
Mamayang konti. Mga lilit lang, di ba?
Oh, yun po, yung mga... Ay, pang ano yun, pang uko, yun, no? Karamba. O, si Ate Anamel. Araw-araw meron ka na rin?
Opo.
Oh, yan mga kabukid. O, ulit ko, nandito tayo sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Maraming iba't ibang uri ng klaseng isda galing sa baha. <laughs> Okay. Dito ba sa likuran natin? Medyo nakakasilaw kasi pagka paano.
Madami naman tayo ito native.
Hito, native, madami?
Oo, oh, yun ang dami.
Oo.
Oh, may liwalo, oh.
May diwalo na po kami.
Liwala.
Yan, may diwalo.
Ayan, liwalo kabukid.
Diwalo.
Marami liwalo.
Pakyaw yung daing namin kabukid, fifty kilo.
Ay, nam.
May daing bakyaw, fifty.
fifty kilos?
Yes, fifty kilo.
Oy.
Kaya ko kaya yun?
Ano, kaya mo yan? fifty kilos? Ano, ah... Uh,
Ay, isang daan pa.
Magkano sa diwalo?
two hundred.
ano, ano?
two hundred. two hundred. Eh, boso, patayo pa siya.
Kumari ko na kumain.
Hindi ka, iano mo nga dito kinuha bunso.
Hindi ako makatayo.
Dami ngayon.
Kunin mo na.
Ano, oh, liwalo. Sir, good morning po. Madaming liwalo pala ngayon, no?
Dami yung liwalo nga kahapon, wala ka.
Buti mo nila ko
Dami din.
Liwalo.
Liwalo gurami.
Buhay. Yung iba buhay.
Okay.
Si ano, si Ate Jo, may pa-order fifty kilos na ano.
Tay.
Daing.
Ate Jo, kaya mong ano yon? Kaya mong linisin, Ate Jo, yung fifty kilos?
Oo, kahapon gawa kami sa dalawang daan. Yes.
Dalawang daan daing? Kaya mo yon mga ilang oras?
Oo, dalawang daan kilo. Apat.
Apat na oras? Katag Ay, dalawa kayo ni Ate Jo.
Dalawa kami, kuya.
Si Ate Jo at saka si Ate Jo, mga kabukid.
O kung hindi kami dalawa, ay, mararas na na ako ng ganito.
Magkatokayo. Ang daming ano, no? Dami niyong pa-order. Di ba nasusugat yung kamay niyo?
Isang oras lang. So, may pis na.
Oh, manipis na, ano? Oh, alam na alam na Kapampangan na yan, ah.
Manipis na talaga.
Pumipis na. <laughs>
Manipis na manipis na.
Ah, Kapampangan po kami mga kabukid, nagtatagalog lang po ako kasi yung mga followers natin karamihan ay Tagalog, hindi daw naintindihan. Ah, ayun po, kaya po tayo nagtatagalog. Pero ano talaga tayo? Kapampangan.